Hala guys, ay may bagong kalapati oh, may bagong ibon, puti. Nadagdagan na naman ang alaga ko, oh, nagimbita na naman sila ng bago.
Yung ano, yung red wine.
Dati-dati walang puti. Oh, ayan oh, may nangaruba, nakikain, nakipangan.
White wine ba yun o red wine?
Ay, apo.
Hindi ah.
Umad-adu da nga umad-adu, dagitoy ngay tartarakenekon, sus Mariusip, sana ko magkuha ng ipakang ko sa inyo.
Sa kanya lang yun. Offering, kumbaga offering mo yun, yung ilalagay mo sa lamesa tapos pag ano, ibibigay mo sa kanila.
Magta-travel ako, wala na kayong kanen. Pag wala ako, magutom na at mabisinan na kayo. Sus, ang dami-dami nyo, wag na kayong mag-ayab ng iba kasi kulangin kayo ng pagkain pag magtawag pa kayo ng iba.
<laughs>
Sus, Mariosep, ang dami nyo na.
May bisita na kalapati puti.
Ang dami-dami nyo na talaga, oh. Nag-imbita pa kayo ng puti.
Oh, ilan na sila dito? 2, 4,
Bakit?